Oh!
Sa kakatapos lang na laban sa Dubai, ay napalaban ang Pilipinong sikat na influencer sa bansang Britanya na si Sulpapi na ginanap sa Dubai. At dito ay kinaharap ang kapwa sikat na influencer na si Dawood Savage. Bagamat tatlong rounds lang ang labang ito, pero ito ay tinapos agad ni Kabayan sa unang sagupaan pa lang ng laban.
Loko-loko yan eh.
Meron ka ba dyan?
Hmm. Loko-loko talaga siya eh. <laughs> Tulog!
Sino ba yung dito? Gusto niyo ng maraming tanong? Yung ibang tanong. Tanongin mo siya. Sige pa.
Yung pa lang, bagsak na. Oh, oh, tatawanan ka niyan. Loko-loko yan eh. Oh! <laughs>
Ang labang ito ay tinapos agad ni Sulpapi sa isang matinding dukot sa bodega na nagtapos kaagad ang laban sa isang impresibong knockout.